Grabe, sobrang dami namang tao dito sa Mang Inasal, boy. Hanap nga tayo ng pwesto. Uy, teka, parang kilala ko to ah. Uy, parang si ano to boy, ay no. Yung naglalakad, yung kulay blue yung buhok. Naku, naku, pwede po ba magpa-picture sa inyo? <laughs> Idol ko po kasi kayo. So yung guys, grabe. I-comment nyo nga sa comment section kung kilala nyo yung nakita natin dito sa loob ng Mang Inasal, guys. At saka wag nyo na rin palang kalimutang i-like muna ang ating video, okay? At mag-subscribe na rin. Teka, nasa labas sila. Bili, i-like mo na yan, bibigyan kita ng 2 seconds para i-like. Dahil nagawa mo na yun, tara, habulin natin sila boy. Nasaan na yun? Idol ko yun eh. Ayan oh. <laughs> Uy, idol. Si idol nga ba talaga to? Baka mamaya eh, fake lang din yan guys. Kumain kasi siya sa Mang Inasal kanina. Oh no. Uy, grabe naman guys. Ang napakalamig naman dito sa may tabi ng ilog. <laughs> Teka, ilog nga ba yan? Basta may tubig. Ilog lang alam ko eh. <laughs> So mga tropa, napapansin nyo ba? Meron kasing kainan dun sa may dulo. Kaso kailangan nating tumawid dyan. Eh kakayanin ko ba boy? Kaso nga lang baka mamaya eh malalim pala yan no? <laughs> Pero ayos lang yan, susubukan pa rin natin. Tara tara, pumunta tayo dun guys. Pero teka, ano to? May mga nakatambay ata dito sa may gilid ng ano, <laughs> ilog oh. What? Ang lungkot-lungkot mo naman, tropa. Lungkot ka ba, boy?
Huwag mo akong pansinin dito pare, nagmumukmuk ako.
What? Nagmumukmuk ka? Bakit? Iniwan ka ba ng crush mo?
Oo, iniwan ako ng crush ko porket hindi ko siya nilibre sa Mang Inasal.
What? Bakit mo naman kasi siya hindi nilibre ng Mang Inasal? Dapat nilibre mo. Para may kasama ka na dyan. Hindi ka lang mag-isa. <laughs> Eh teka, dito rin oh. Meron din ditong malungkot guys. Nagmumukmuk sila. <laughs> Ang dami naman nila boy. Ito po, buti pa silang dalawa. Magtropa. <laughs> Pero sige sige, wag natin silang pansinin guys. Eh tulad ng sabi ko, pagka-like nyo ng video, eh tatawirin ko na yung ilog na yan. Kaya tara boy, ops. Uy, buti na lang hindi malalim. Kung hindi, baka malunod tayo. Di pa naman ako marunong lumangoy. <laughs> Tara, tara guys, tumalon na tayo dito guys. Yan oh, uy, ang lamig, grabe. Para ako si Naruto, dumadaan ako dito sa may tubig, tinatakbo ko lang. Yun, nakatawid din tayo dito sa may kabilang kalsada. Nice one. Eh teka, pwede ba ako maupo dito? What? <laughs> Eto guys, nakaupo ko. Kaso nga lang, wala naman akong inaakbayan. Bakit naman nandyan yung kamay ko? Mag-isa lang ako dito guys. Napaka-lonely ko naman. <laughs> Teka, what? Ano nangyari sa akin boy? Eh tito, ano kayang meron dyan? Uy, parang kilala ko tong mga wanted na to ah. Kilala nyo ba to guys? Yung tao na to, meron daw siyang, ano, ayun oh, 100 billion petot kapag nakita natin siya. Eh comment nyo nga guys kung sino tong tao na to. Baka mahanap natin yun boy. I-comment nyo na. Alam kong kilala nyo siya. <laughs> Ano ba meron dito? Uy, mga bentana, mga damit. Oh man, bagay sa akin tong suit na yun oh. Kaso wala naman akong pambili guys. Hanggang titig na lang ako. <laughs> Teka, wala na ba? Pasok nga muna tayo dito sa may loob. What?
Ang dami pala mga tinitinda dito ng mga damit eh. Hey no, ang gaganda. Mga pampasok at saka pamporma. Hey no, bagay sa akin yan kaso wala akong pambili. Kaya mo na, wag na tayong bumili. At least nakikita natin ang mga damit. Ayos na, uron. <laughs> Tara, umalis na nga tayo dito guys. Wala naman tayong pambili dyan eh. Eh teka, asan kaya tayo ngayon pupunta? Ay, alam ko na. Pupunta na tayo dito sa may kainan na sinasabi ko sa inyo. Pagkakaalam ko kasi, meron diyang, ay ano, nakikita nyo ba yan boy? Mang Inasal! <laughs> Mang Inasal tayo dyan guys. Tsaka may nagpa-party-party ba dito? Alagay yo, December 24, happy birthday yo. Happy birthday kung sino man ang may birthday sa December 24. Kaso tapos na yung December eh. Eh ano na ngayon, 2025. <laughs> Pero dahil ganon, eh kakain na tayo dito sa Mang Inasal. <laughs> Puti ko, anong ginagawa nito ni pare? Pare, nanlilimos ka ba? <laughs> Bibigyan kita ng pera. Kaso nga lang, eh hindi pala pwede. Bibigyan na sa'yo, eh pagkain ng Mang Inasal. Baka mamaya ibili mo pa ng kung ano yun eh. <laughs> Teka, pasok nga muna tayo dito guys. Ayun oh, dami bang tao? Uy, ang daming mga tao guys. What? <laughs> Tingnan nyo tong customer na to. Tingnan nyo yung ulo niya. Bakit meron siyang frame sa ulo? Di ka ba nahihirapan yan kumain pare? <laughs> Di ka niyan makakalunok. Sige ka. Ito naman, meron dito dalawang babae oh. Magkasama sila. Nagchichikan silang habang kumakain. Ako wala akong kasama. Ito meron ditong bakante. Kaso sobrang sulok naman nito. Parang magiging lonely ako niyan guys pag dito pumwesto. <laughs> Pero wait lang, hanap pa nga tayo guys. Uy, tignan ko na nga lang yung orders. Eh teka, what? May pusa dito ba yung laking pusa? Oh no, anong klaseng nilalang to? <laughs> Tignan nyo guys, oh. Ang laki-laki naman ng pusa na yan. Pwede palang umorder yung pusa dito sa Mang Inasal guys. Eh, pero sige, hintayin muna natin. Pumila tayo. <laughs> Teka, dito kaya ako pipila para first ako, no? Kaso wala yung counter guys. Eh no, nakalagay yung lane close. So ibig sabihin, dun lang talaga yung anuan sa may isa. Dito na nga tayo pumila. Ayan, pipila tayo ha. Yan, order kasi tayo guys. Bahala na kung anong orderin natin. <laughs> Ito, meron ding babae na nakapila. <laughs> Ang kulit-kulit talaga na itong pusa na to. Natatakpan na nga yung itsura ko eh. Oh, mean. Grabe, sobrang tagal naman bumili na itong lalaki na to. Ano ba in-order niya? Ba mamaya bibili niya na yung buong Mang Inasal ha. Sobrang tagal niya kasing umorder eh. Di ka ba napapagod dyan magsalita pre? Ano bang in-order mo? Pasabay na lang ako ng order ko. <laughs> Pero yun nga guys, sige. Magtiyaga tayo sa paghihintay natin dito sa pila. Makakabili din tayo hanggang sa makauna na. Teka, etong si paring nasa likod ko, meron siyang Mang Inasal card. <laughs> Aba, may Mang Inasal card ka. Meron din ako niyan boy. Anong akala mo? Ikaw lang. <laughs> Alam mo ha. Tagal naman na ito magsi-order. Ang tangkad ng babae guys. So, tingnan nyo. <laughs> Eh tayo, pang ano tayo guys, pang apat. Tagal naman umalis kasi nitong nasa unahan eh. Tagal umorder eh. Ayun, nabawasan na ng isa. Nawala na yung ano guys, yung matangkad na babae. Eto na lang lalaki. Tapos, what? May sumisingit. Ah, baka mamaya ano niya yun, kasama niya. <laughs> Sumisingit. Kala ko sumisingit na. Aba, nagkakasingitan na dito guys ah. Ano ba yan? Pumila kayo ng maayos. Sobrang tagal niya guys. Teka nga lang, order na ako dito sa may harap. Sisingit na ako.
<laughs> Ito, order na tayo guys. Yun, nakapila agad tayo. Teka, sinasabi niya kung ano daw yung orderin natin. Siyempre, ang pipiliin natin boy, ang pinakamasarap, yung PM. Gusto ko yung spicy. Wala bang spicy dito? Hanapin nga natin yung spicy na. Oh, wala. Wala yung spicy mga tropa. Sige, ito na lang. Okay na ako dito sa chicken na to. Yan, PMW1. Tapos, bigyan mo ako ng drinks na Coke. Yan. Saka bigyan mo na rin pala ako ng ano. Teka, ito, halo-halo. Gusto ko to. Yan, okay na. Place order ko na guys ah. Uy, na-order ko na guys. Teka, hintayin lang daw natin na matawag yung orders natin guys ah. Ayun, nakalagay dito claim. Aba, apakabilis naman nun. Wait nga lang. Tingnan nga natin ito. Ito na ba yun sa akin? Ito na ba yung order ko? Parang ito na nga guys. Claim ko na. Uy, ito na yung order ko boy oh. Nice one. Tapos ito yung aking drinks at halo-halo. <laughs> Teka, kaya wag muna natin hawakan kasi hanap muna ako ng pwesto. Teka, uy, ito si Miss oh. Pwede ba akong sumama dito sa babae na to? Miss, okay lang ba? Diyan ako makikain. What? <laughs> Bigla na lang nag-teleport yung babae na yun guys. Sayang naman, sayang naman. Ito, meron ditong babae oh. Miss, okay lang ba? Makisama ako dyan sa table mo. Wala kasi akong kasamang kumain dito sa Mang Inasal.
At tapos na akong kumain eh. Baka mamaya, eh aalis na rin ako.
Ah, ganun ba? Pero wait lang, hanap nga tayo guys. Baka mamaya may makita pa tayo. Ito, mag-isa lang siya sa sulok. Ang dami niyang in-order guys. Food trip. <laughs> Wait lang, saan na tayo papwesto niyan? Gusto ko may kasama akong kumain eh. Pero sige na nga, dito na nga lang ako. Miss, okay lang kahit patapos ka nang kumain. Papwesto pa rin ako, okay lang ba yan?
O sige sige, umupo ka na dyan.
Uy, tara guys, umupo na daw tayo. Tara, upo na natin to. <laughs> Nice one. Eto boy, nakapwesto na tayo dito sa may babae na hindi natin kilala. E teka, lalapag ko na yung pagkain ko guys ha. Yon, lagay na natin. At syempre yung coke ko dito. Yon, <laughs> food trip. Eh teka, syempre yung halo-halo ko dito ko muna siguro. Dito muna siguro yung halo-halo ko, no? Tara, kumain na tayo mga tropa. Oh, teka, bakit binawasan mo yung ano ko, rice? Hoy, ba't mo kinuha yung rice ko?
Ay, pasensya na, gutom na gutom pa kasi ako. Eh, mag-extra rice ka na lang dun, anli naman yan eh.
What? Porket ba only dito sa Mang Inasal, babawasan mo na yung kanin ko. And guys, oh, <laughs> laki ng tapyas oh. Grabe naman yung babae na kasama ko dito. Nangagaw ng kanin. <laughs> Pero sige na, kumain na muna tayo guys. Uy, sarap food trip. Dahil kumagat na tayo sa kanin, syempre, mag-uulam tayo guys. Ayan o, ulam, chicken. Uy, ang sarap ng chicken. <laughs> Tara guys, chicken chicken muna ako dito. Food trip muna boy. Syempre, ano to? Kailangan natin. Inom muna ako ng drinks. Ito yung drinks ko guys oh. Oops, ay halo-halo pala yan. Teka, nasan yung coke ko? Hoy, kinuha mo pati yung coke ko.
Oo, nauuhaw na kasi ako. Pasensya na, order ka na lang ulit doon.
Grabe naman yung kasama ko dito guys. Ang lakas makikain. <laughs> Busin ko na nga itong ano ko guys, kanin. Tinuubos niya ni. Naku guys, inunaan ako mangubos. Ako naman, ano ba namang klase to? Pati yung manok ko kinuha oh.
<laughs> Ano ba yan, boy? Pangit naman ang nakasama ko dito guys. Kinain yung manok ko eh, no? Tingnan nyo naman, buto na lang. Kinuha ba naman ng babae na to eh?
Uy, busog na busog ako sa pagkain mo ah. Eh kasi sumama ka pa dito sa table ko eh. Uubusin ko tuloy yung sayo.
Grabe naman to guys, ang malas naman ng napuntahan natin. <laughs> Hindi tayo makakain ng maayos. Umalis na nga tayo dito. Order na lang ako ng bago. Tapos uupo ako ng ano, wala akong kasama. Siguro dito na lang para makakain ako ng maayos guys. Tara, order pa ako ulit. Eto guys, naka-order na ako ng bago. <laughs> Hintayin ko muna dito sa may claiman ha. Yun, okay na. Pwede ko na siyang maklaim. So nga pala, in-order ko lang ito guys. Oh. Pakita ko sa inyo mamaya pag nakahanap na tayo ng table natin. Teka, naku, gagawan ako sa pwesto. Okay, amo na nga. Dito na lang ako pwesto. Tara, punta tayo dito mga tropa. What? May may-ari na rin ba niyan? Dito na nga lang ako boy, kahit konti lang yung tao. Kaso parang may uupo ulit ah. Ako, may babae na naman guys. Amo na nga, upo na ako kahit may iba pa akong makakasama. Lalapag ko na ulit yung mga pagkain ko. Yan, lapag natin yung aking in-order. Ayun nga pala yung in-order ko guys. Nag-order ako ng sisig. Tapos, ayun oh, palabok. Syempre, di mawawala yung halo-halo. Tapos yung drinks ko. Eto nga pala, tubig na lang. May nanglilimos pa ata sa atin guys oh. Hoy, huwag ka nang mamalimos dyan pre. Kakain ako dito eh. Gusto ko nga dito lumipat eh, para lang makakain ng maayos. Oh guys, nakakatamad naman kumain. May nanggugulo kasi dito eh. Oy pre, sa'yo na alan to. Mamaya na ako kakain kapag medyo konti na nga lang yung tao guys. Teka nga lang, mapag-CR na nga lang muna ako boy. Wait lang, andito ba yung CR nila? Yun! Pero siguro maghugas muna ako ng kamay ko. Ito guys, hugas tayo ng kamay. Grabe no? Uy, ang galing talaga ng gripo nila dito sa Mang Inasal guys. Yun! <laughs> Tapos syempre, kailangan natin patuyuin boy ang ating kamay. Ayan no, libre lang naman tong pagpapatuyo eh. Kaya gamitin na rin natin yan guys. Yan oh, uy, grabe ang init pala na ito sa kamay guys. Pinapainit niya kasi para matuyo. <laughs> Nice one! At dahil okay na, eh CR na tayo dito. Sa panglalaki syempre, eto yung ano na yan, sign na panglalaki. Pasok tayo dyan guys. Uy, teka, what? Bakit naman nandito boy si Skibidi? Oh no, Skibidi toilet naman to eh. Eh paano naman makaka-CR yung mga kumakain dito sa Mang Inasal guys? Eh kung may nakaano dito na ulo ni Skibidi, nakakatakot, napakahaba ng leg niya mga tropa. Pero wait lang, design lang ba to? Ako bawal yata talaga gumamit na itong kubeta nila guys. May malaking ulo ni Skibidi toilet eh. No? Nakakatakot yung muka. <laughs> Uy pare, si Skibidi nandiyan dyan oh.
Lalabas na ako dito pare. Nakakatakot yung mukha niya.
What? <laughs> May babae pa ditong nakipasok. <laughs> Uy, bawal dito miss. Lalaki na CR to. Lumabas ka. <laughs> And guys, buti na lang lumabas na siya, no? Sakto, walang gumagamit ng kubeta. Meron kasing ulo na Skibidi. <laughs> Pero sige, labas na nga tayo dito mga tropa. Tapos na ang mission natin na makakain dito. Mang Inasal.
Kaso di natin nasubukan manghingi ng extra rice, no? Eh, only rice pa naman yan pag kumakain ka dyan sa Mang Inasal, boy. Pero sige, hayaan mo na, ano? Eh teka, meron pala ditong karaoke bar eh. Uy, tambay nga tayo dito. Wow, ang astig. Pwede ka magsayaw-sayaw dito. Ayun oh, sayaw-sayaw ka lang dito kapag gusto mo. Ang lamig-lamig pa. Kasi meron sila dito na aircon. Eh teka, si tropa. Hoy tropa, tambay muna tayo dito, tropa. Maghintay tayo ng mga kasama. Kaso nga lang boy, iniwan na nila ako mag-isa. Ayaw ba nila akong makasama dito sa tugtugan? Nako naman, ang lonely-lonely ko na. Tara, lumabas na nga tayo. Iyaan na natin yan sila. Eh wait lang, wala na bang ibang pwedeng puntahan dito? Puro dead end na guys eh. Siguro ang gagawin ko, maghihintay na lang ako ng bus. Eto sa waiting area. Upo muna ako dito mga tropa. Yan, grabe yung busog ko. Papababain ko muna habang yung iba dyan eh nagsasaya-saya. <laughs> So yun nga guys, eh kayo, nakain na rin ba kayo ng Mang Inasal katulad ng kinain natin kanina? Kung oo, eh like mo naman yung video at mag-subscribe ka na rin. At yun nga, mukhang dito ko muna tatapusin yung video. Wait lang, may nakita ako ditong hagdan, no? Pwede ba akong umakyat dyan? <laughs> Ayan, akyat tayo mga tropa. Tapos, oops, nalaglag ako boy. Oh no. Yun lang guys, magkita-kita tayo sa susunod. Ang sarap ng Mang Inasal dito.